Bibili tayo ng kalabaw dito sa palengke natin sa Canubing. Igiban to ng tubig ito. Ayan. Saan ba may mga kalabaw dito, kuya?
Hindi ko alam. Diyan sa loob dyan.
Kalabaw na binibenta?
Ay.
Ah, uh, magkano ang isang galon na tubig? Ah, libre dito?
Ha? Ah.
Ah, libre, libre wala. Iniinom talaga yan?
Ama, malinis yung re, para rin mineral.
Baka to, kuya? Kalabaw meron? Magkano ang kilo?
four hundred po sa laman, three fifty po sa panlaga.
Ano ba yung panlaga?
Ribs.
three fifty ang kilo ng kalabaw.
Raymond.
Si Raymond, no? Isa siyang katutubong mangyan at nagbebenta siya ng walis. So twenty walis yata na ganito yung kanyang dala. Naubos na, no? Isa na lang natira. So bili na rin natin para makauwi na si Kuya Raymond, no? Bili na rin natin yung kanyang walis. Mura lang, eighty. Hi mga ka-Onyx, araw ngayon ng Lunes at dito tayo sa ating uh, bahay sa Calapan City. At ngayon nakalib tayo ngayon mga ka-Onyx, ano? Dahil bukas hanggang Wednesday, Tuesday and Wednesday ay holiday. Kaya sinamantala natin yung pagkakataon na makapag-leave para makasama naman natin yung ating mahal na reyna kahit ilang mga araw lamang. At ngayon, inutusan tayo ng ating mahal na reyna. Actually, hindi naman inutusan. Uh, nagkusa tayo na mamalengke mga ka-Onyx. At bibili tayo ng kalabaw dito sa palengke natin sa Canubing. Kalabaw yung ating bibilhin mga ka-Onyx dahil mas healthy siya kaysa sa baka. At lalagyan natin ng nilagang kalabaw yung ating lulutuin. Papaluto natin kay nanay tsaka kay Ate Rosalie yung kalabaw. Bibili lang tayo pansahog, pechay bagyo, and uh, siguro kailangan din ng paminta, pamintang bilog, tsaka pamintang tawag dito, uh, patatas. So yun lang ang kailangan natin para uh, makapagluto tayo ng nilagang kalabaw. Yung ating kalsada dito mga ka-Onyx papunta ng palengke ay bagong aspalto lang. Kung makikita natin, ayan ano, bagong aspalto lang siya. So eh, dito na tayo sa palengke, konting lakad lang, nasa palengke na tayo. At yung paligid natin, makikita natin, na-harvest na lahat ng mga palay dito. At sa kabila, ganun din.
Na-harvest na rin lahat ng mga palay dyan mga ka-Onyx, ano. Maganda ang palengke natin dito sa mga dito sa Canubing mga ka-Onyx dahil kompleto. Merong isda, gulay, karne. Kaya nga merong kalabaw dito, ano. Pero sana ngayong araw may kalabaw. Alam ko everyday din may tindang kalabaw. Actually sa Manila hinahanap ng mga tao kalabaw talaga. Kasi less ang cholesterol niya at mas malasa kumpara sa baka. Kaya sana may makuha tayo at makita tayong kalabaw dito mga ka-Onyx. Eto na, halos palengke na. Narito na agad tayo sa palengke mga ka-Onyx. Eto may mga tilapia tayo nakita. At dito tignan natin yung makikita nating mga kalabaw na hinahanap natin. Dito ay mga isda ang makikita natin. Ayan oh. Dami ano. Okay. Pero dito, dito, dito ako dati nakabili ng baka, kalabaw. So tignan natin. May mga taho rin dito mga ka-Onyx. Ito, nakabote. Magkano yung taho sa bote, ate? Taho sa bote magkano? Sandaan. Oo nga, masarap nga po yan eh. Uh, tingin tayo rito ng uh, kalabaw mga ka-Onyx sa kabila. Dito ako nakabili noon ng kalabaw eh. Tingnan natin. Okay, silip tayo. Ah! Ah, parang wala silang kalabaw dito.
Nakakamati ka ba?
Tingin tayo sa kabila mga ka-Onyx ng kalabaw. Parang hindi yan yung nabilang ko ng kalabaw noon eh. Dito tayo banda sa unahan pa. Saan ba ako nakabili ng kalabaw noon? Ito nakita yung mga ka-Onyx, no? Igiban to ng tubig ito. Oh. Ayan. Saan ba may mga kalabaw dito, kuya?
Hindi ko alam. Andiyan sa loob dyan.
Kalabaw na binibenta?
Ay.
Ah, uh, magkano ang isang galon na tubig? Ah, libre dito?
Ha? Ah.
Ah, libre dito pala. Iniinom talaga yan?
Ama, malinis yung ore, para rin mineral.
Parang mineral? Malinis talaga. Makaigib nga dito. Libre pala, no? Ayan mga ka-Onyx, no? Libre yung tubig, parang mineral. Narinig nyo yung sabi ni tatay. Meron pa silang sasakyan para mag-igib dito. Kuya, saan nakakabili rito ng ano, kalabaw?
Ito sir. Yung bandar na may bubong na yan, na yero.
Kasunod. Ah, doon banda. Okay, salamat ah. Yun, doon pala tayo makakabili ng kalabaw, mga ka-Onyx.
So dito, prutasan, prutas yan, oh, kita nyo. So dito tayo banda sa may kalabaw yun. Mukhang may kalabaw nga tayo mabibili rito mga ka-Onyx. Tignan natin. Kay kuya, ayun oh. Tingin tayo kung may kalabaw rito. May mga nakasabit na mga karne. Baka kalabaw. Baka to kuya? Kalabaw meron? Magkano ang kilo?
four hundred po sa laman, three fifty po sa panlaga.
Ano ba yung panlaga?
Ribs.
Ribs? three fifty? Sariwa? <laughs> Sige. Ah, siguro ano lang. Patingin ng kalahati o three fourth. Ribs.
Yan.
Wow. Saan pa galing kuya yung baka kalabaw?
Sir, two sixty-nine.
two sixty-nine. Tingin niya kung marami. Kasya na kaya yan? Dagdag mo kaya yung isa?
four hundred.
Mahal. Sige. Sige. three fifty ang kilo ng kalabaw, ribs. Pero ang laman niya ay four hundred kuya, no? Ang laman. Yan. Ang dami naman yan. Ganda.
Sir, are, ah, malaki.
Ano po yan? Talaba?
Talaba.
At ang lalaki ng talaban.
Gal sa kwan po yun ako sa Bacolod.
Baklad.
Nakadikit.
Magkano naman kilo ng talaba?
sixty po yan.
Kada?
sixty daw po.
sixty?
Yun, yun ay thirty.
Ay, yung maliliit, thirty.
Ah.
Ito, thirty. Pero pechay Baguio hinahanap ko.
Ano daw?
Layo eh, no?
Pechay pa.
<laughs> Pechay Baguio hinahanap natin mga ka-Onyx. So, pa natin dito, ano? Sila meron din dito. Ayan. Magkano pechay Baguio mo ate?
Ah, fifty po.
Ang?
Ang kilo.
Patingin nga po, isa.
Ano po dyan?
Ito lang, maliit lang po.
Ano po?
Kung ilang kilo ba to? Ito, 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 ito. Yan.
Maganda nga ito.
Mga ilang kaya yan?
twenty lang po.
twenty. Tsaka, patatas. Magkano kilo patatas?
one twenty.
one twenty. Patatas, isa. Dalawa. Ang dami na kaya to? one twenty.
Napansin mo na. sixty-two.
sixty-two. Pwede na yan, ano? Dagdagan pa natin.
Yung pang motor. Oo nga, yung pala kapulo.
ten.
Ba't chat pa nung gabi yun, ano? seventy-five.
Sige po. Saka, meron kayong pamintang buo?
Kala mo hindi siya nagdaan ng kahirapan ng buhay mo?
May pamintang buo kayo, ate?
Opo. Ilan po?
Ah, patingin kung gaano kalaki.
Ganito po.
Sige. Ah, sige, sampo.
Sampu lang po ito isang ganito. Tatlo po. Isa lang.
Isa lang. Ayan. Bumili na rin tayo mga ka-Onyx ng mantika, no? Tsaka patis. Ito, patis. Then, may mga reject na
Sili.
reject na sili. Binigay na lang sa atin ni nanay. Okay. Maraming salamat.
Okay po. Thank you po.
Thank you. Bili pa tayo ng uh, shampoo Rejoice, yung pinabibili sa atin ng mahal na reyna. Bili na rin tayo ng manggang hinog mga ka-Onyx. Ito yung pinaglilihan ng ating mahal na reyna ngayon, ano? Manggang hinog. Tapos na siya sa paglilihi ng manggang maasim na kinalabaw. Kaya ito naman tayo sa hinog. Ito, pili tayo rito. Pabili po, mangga.
Mabango mangga.
Magkano po?
two seventy na lang. two seventy-one, two seventy.
Ayan, tapos na tayo mamalengke mga ka-Onyx. At ang dami natin na pamalengke. Ayan. So hindi na natin dinala yung tricycle natin kasi kaya naman natin lakarin. Kaya lang nakalimutan pala natin magdala ng eco bag. Kaya bumili pa tayo ng eco bag. ten pesos din yung eco bag, no? Sayang mahal. Tignan nyo to mga ka-Onyx, oh. May mga nag-iigib na naman, ano. Talagang igiban ito ng libreng mineral water dito. Ayan, oh. Magkano kuya ang igib? Libre? Libre ang igib? Ah, may bayad? Magkano?
three pesos. Ah, three pesos isang galon. Ito yun. three pesos pala isang galon. Yung iba may bayad, yung iba wala. Sarap niyan, ano? Libre. Okay. Ayan mga ka-Onyx, malapit na tayo sa bahay natin. Ang bigat din pala nitong dala natin, ano? Eto. Sobrang bigat pero okay lang. At least nakapaglakad tayo, nakapag uh, napawisan, syempre. At yun ang importante, nakapag-exercise. So, nainitan ng araw. Syempre, kailangan din natin yun, ano? Mainitan ng araw para maging healthy yung ating katawan. Mamaya, puntahan natin yung ating karpentero, si Jason, para plano kasi nating magpagawa na ng bakod sa harapan ng bahay natin. Nang sa gayon, syempre, makapagtanim na tayo doon sa ating bakuran sa harapan ng bahay ng mga fruit trees, tsaka syempre mga gulay din. So merong uh, merong merong nag-comment sa atin mga ka-Onyx. Ang sabi niya ay, ang sabi na nag-comment sa atin ay gawin daw nating bahay kubo yung ating bahay. Kumbaga kompleto yung mga gulay sa loob ng ating bakuran. So shout out kay Ayan mga ka-Onyx, medyo napagod lang tayo ng konti kaya nagpahinga lang tayo dito sa waiting shed sa kanto ng ating bahay. Yan lang yung ating bahay mga ka-Onyx. Oh. Isang pasok na natin, bahay na natin. At nadaanan natin dito yung isang uh, kaibigan natin. Kaibigan, ano ang pangalan mo?
Raymond ho.
Ha?
Raymond.
Si Raymond, no? Isa siyang katutubong mangyan at nagbebenta siya ng walis. So twenty walis yata na ganito yung kanyang dala.
Oo.
Naubos na, no? Isa na lang natira. So bili na rin natin para makauwi na si Kuya Raymond, no? Bili na rin natin yung kanyang walis. Mura lang, eighty.
Oo.
Samantalang sa palengke, magkano sa palengke ko dyan?
one fifty yata?
one fifty, one twenty, no? Pag tumatawad ako sa palengke, one twenty.
Oo. Oo. Yun nga. one twenty.
Hanggang one hundred, pero wala na yata one hundred.
Oo.
So medyo mura lang mga ka-Onyx. Bilhin na natin.
Ay, oo, dahil ano nga eh, pauwi na nga talaga ako.
O, pauwi.
Oo. Pauwi na ako.
Pauwi ka na talaga.
Kaya mura na lang.
Hindi na raw maka uh, pauwi na talaga si ano no, si Raymond. Kaya hinihintay niya na lang na maubos yung natitira niyang walis.
Oo, hinihintay ko na lang para mabili. Sa sasakay na ako sa
Yan. Hinihintay niya na lang na mabili para makauwi na siya. Saan ka pa ba umuwi?
yun ho, sa Tiboy.
Sa?
Tiboy.
Si Boy, saan yon?
Sa Tiboy, Santa Rosa ko.
Bundok?
Hindi pa naman. Abot.
Paano ng bundok?
Oo.
Malayo.
Malayo pa rin ho yung bundok.
Maglalakad ka o sasakay ka naman?
Hindi, sakay naman. Oo.
Ah, hindi ka talaga doon sa kabundukan nakatira gaya ng iba?
Hindi. Ito, diyan lang ho sa baba-baba ng konti. Abot ho doon ng ano, baba ho kami ng Ormeco ng ano, powerhouse doon ho sa ano, five nine.
Okay.
Oo.
So, sa paanan sila ng bundok nakatira mga ka-Onyx.
Oo.
Kasi yung ibang mga mangyang katutubo natin ay yung iba nasa taas ng bundok, yung iba nasa paanan ng bundok.
Ay, nasa bundok pa. Oo, oo. Oo nga.
So, kayo yung mga nasa paanan ng bundok nakatira.
Oo, dito na ho ako sa baba. Pinanganak ko ako dito sa San Mindoro.
Yan. Sige. Bayaran na natin mga ka-Onyx na para makauwi na rin si Kuya at makauwi na rin tayo. Baka hinihintay na tayo ng mahal na reyna. Naku po. Yung pinaluluto sa ating uh, nilagang kalabaw. Baka hinihintay na. Maraming salamat, Raymond.
Oh, maraming salamat din ah.
Ah. Okay, thank you. Makauwi na siya. Uwi na rin tayo mga ka-Onyx. Naku, baka mapagalitan tayo ng mahal na reyna. Ayun na si Raymond mga ka-Onyx. Naglakad na. Dahil naubos na yung kanyang panindang uh, walis, tambo. By the way, balik tayo mga ka-Onyx doon sa nag-comment sa atin na mag maglagay na raw tayo ng bahay kubo sa ating uh, bakuran dito sa Calapan. So gusto natin magpasalamat, gusto natin i-shout out syempre si Sammy Torsino. Sir Sammy, shout out sa iyo at maraming salamat sa comments mo. So gagawin natin yun, gagawin natin mga bahay kubo. Ibig sabihin ng bahay kubo ay sari-saring gulay mga ka-Onyx yung itanim natin sa ating bakuran. Kaya kay Sir Sammy, ano, shout out sa iyo at maraming salamat. At later on, gagawin nating bahay kubo o magtatanim tayo ng sari-saring gulay sa ating bakuran. Eto na tayo mga ka-Onyx sa ating bahay. Yan. Sana hindi tayo pagalitan ng mahal na reyna. Ang tagal natin. Vlog pa kasi tayo ng vlog eh. Nagpapatagal pa yung vlog. Pero yan lang naman ang libangan natin mga ka-Onyx. Wala naman tayong ibang libangan. Hindi naman tayo mahilig maglaro sa mga internet na laro. Ito lang, vlog lang. Ito na tayo. Yan. Mga ka-Onyx, ito na yung kalabaw na binili natin kanina sa palengke. So nilaga na siya, no? Niluto nila nanay tsaka ni Ate Rosalie. So nilagang kalabaw na merong patatas at uh, Baguio pechay. Ayan. Ang sarap nito mga ka-Onyx, ano? Tignan nyo naman, no? Sabi nga nila, di ba, mas malasa at mas hinahanap talaga ng mga tao yung kalabaw kumpara sa baka. So tikman natin to ngayon mga ka-Onyx. At syempre, panghimagas natin yung pinaglilihan ng ating mahal na reyna.
Wow! So, tikim muna tayo nito, no? Para malasahan natin kung gaano kasarap ang lutong Antipolo ni Nanay at ni Ate Rosalie. Yan.
Team Antipolo.
Alam nyo ba?
Basta may sabaw. Basta may sabaw.
Basta may sabaw daw. Alam nyo ba mga ka-Onyx na pagdating sa Tagaytay, no? Even sa Antipolo, alam ko talagang special din yung kanilang bulalo doon, eh. Tama ba, Nay?
Oh.
Kasi pag pumunta kayo ng Antipolo mga ka-Onyx, sa mga dinaraanan doon, mga view deck, sa mga magandang tanawin doon, may mga bulaluan doon,
Ano, Mm-mm.
Yung bulalo kasi nila doon iba.
marami. So, isa sa mga special nila doon yung mga bulaluan.
Pero grabe, ang sarap naman.
Kaya, expert din, I'm sure, no, si Nanay at si Ate Rosalie na magluto ng bulalo.
Magdamag na yung ulo.
Kaya tikman natin kung gaano kasarap to. Wow! Sabaw muna tayo, syempre. Hmm.
Masarap to may bone marrow, no?
Lasang, lasang kalabaw talaga. At yung sausawan nito mga ka-Onyx, lasang tinola daw.
Kala ko sa lasang tinola. <laughs>
Parang nag-iba yata yung lasa.
Akala ko lasang tinola eh.
<laughs> Sabi ng mga <laughs> lasang kalabaw na nilaga, hindi lasang tinola.
<laughs>
Pwede naman tinolang baka, tinolang kalabaw pala, pwede naman.
Kalabaw.
Kaya lang nilaga yung ating uh, niluto. Kaya syempre, nilaga ang lasa.
Lasang tinola kalabaw. Sarap ng sausawan. Kaya sarap.
At ang sarap daw ng sausawan, sabi ni Ate Rosalie. Ganito yung sausawan namin mga ka-Onyx. Kalamansi, patis na may sili. Wow, sarap talaga yan. So tikman natin kung gaano kalambot yung kanilang baka. Kalabaw pala, sorry. Lagi na lang ako nagkakamali. Lagyan natin ng sili. Yan.
Bulalo sa tanghaling tapat.
Yun, bulaluan daw sa tanghaling tapat.
Masarap to pag umuulan, no? Yung malamig.
Hmm.
Tapos higop ka ng mainit na sabaw.
Pero sa atin,
Perfect, tamang-tama yung lambot ng kalabaw.
yung mga tao, bumili na lang doon ng sabaw.
Ang sarap.
Ulam na lang
Okay. Mga ka-Onyx, kain muna ako, kain muna kami dahil nagkakagulo na kami dito sa sarap ng aming uh, kalabaw na nilaga.
Masarap kasi yung sabaw ng bulalo dun sa atin. Sabaw pa lang. Di ba kay Mang Vic, kahit sabaw lang bilhin mo dun, masarap. Ano yun? Ulam na.